Oh, I'm sorry, girl.
Pag di ka tumigil, hindi ako makakaalis.
Huwag mo akong hamunin. Sige ka. Kaya ko kahit anli iyak.
Kaya kitang patawanin.
Ang gagawin ko para mapatawa si Ava ay...
Gawa ki face ako, bibigyan ko ng mango tango.
Ganito gagawin ko.
Ava! Ava!
Kakanta tayo ng May Tatlong Bibig Kaming Nakita.
What do you want me to do?
Stay.
It's so simple. Just give Ava one Kobe and then she'll be so happy.
Diyos ko, si Kobe na to. Baka this is the moment. This is it. This is it. This is it!